Bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Nahimukin pa, pilitin pa ng tadhana? Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Lumulutang nasasayang ang buhay mo at ang binubulong ng iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Bakit ikaw ay kaagad sumusuko? Konting hirap at munting pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan ang iyong tapang? Naduruwag, nawawala ng pag-asa at iniisip na natutulog pa. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang hubog sa iyang bukas. Huwag mo sanang akalain, natutulog ba ang Diyos? Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Bakit nga ba na ikaw ay maghintay, nahimukin at pilitin ka ng tadhana?
Gawin mo na kung ano ang nararapat. Magsikap ka at magtiwala sa may kapal. Nakahanda ang Diyos umalalay sa'yo. Hinihintay ka lang, kaibigan. Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang hubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain, natutulog pa, natutulog ba ang Diyos? Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya.